Magandang umaga po mga kalaki. Ngayon po ay September twenty-nine na. Naku po, malapit na pong mag-October mga kalaki. At syempre, ngayong alas singko po ng hapon, gising ka na dapat dahil ako gising na po mga kalaki. Ayan, nakita nyo ha, madilim pa sa labas, open ang store. At syempre po, ito po, bagong-bagong ligo lang po ako mga kalaki. Ayan, fresh na fresh para po sa inyo. Ano po? At syempre po mga kalaki, ngayon pong umaga na to mga kalaki, gusto ko po magbigay ako ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na kanina pa po nag-aabang dyan. Ayan, medyo ano na kasi no, medyo ang mga ano natin eh, ah, madilim-dilim pa rito sa akin kasi yung ilaw ko dim light lang. Pero okay na po yun mga kalaki dahil may pang alas singko ng hapon, tutok na po rito dahil magbibigay na po ako ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki, ating mga lucky numbers sa two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kunin nyo na po mga kalaki, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po, nagbalik na po ang account natin. Re, ito po ang Arnold Parunquin na may blue check po na meron tayong four hundred ninety-five thousand followers. Hello po sa inyo mga kalaki. At eto po mga kalaki ha. Ang lucky numbers na bagong sumada ngayon, na-miss ko talaga magbigay. Alagaan niyo po tayo ng three days ha. Gusto ko po marami pong manalo ngayong pagbabalik natin. Okay? Hindi po tayo titigil na magbigay ng mga lucky numbers dahil alam ko po marami pong umaasa sa akin at isa ka ba doon? Isa ka ba sa naniniwala sa amin? Kung naniniwala ka, mananalo ka, claim it. Ito na po. Ang two-digit lucky numbers, umpisahan po natin sa bayan ng La Union, dose sais, Nueva Ecija, quince nueve, Nueva Vizcaya, tres dose, Ilocos Sur, siyete bente, Ilocos Norte, nueve dos, Masbate, dose otso, Pangasinan, trese bente, Pampanga, singko bente sais, Quezon City, dos dieciocho, Samar, twenty-tres diecinueve, Leyte, sais uno, Iloilo, twenty-tres twenty-eight, Benguet, catorce diyes, Butuan, diecinueve trenta, Bataan, tres trenta y uno, Batangas, disisiyete kinse, Bicol, singko bente kwatro, Baguio, uno bente siyete, Bulacan, tres otso, Bohol, singko disisais, Capiz, tres bente kwatro, Roxas, trenta y uno kinse, Tuguegarao, twenty-tres otso, Isabela, siyete nueve, Marinduque, quince sais, Caloocan, dose otso, Muntinlupa, twenty-nueve veintidós, Palawan, trese quince, Zambales, ocho sais, Apayao, nueve dos, Cotabato, singko dieciocho, Binangonan, nueve veintiuno, Morong, tres kwatro, Cebu, twenty-eight twenty-two, Aklan, nineteen, one, Aurora, three, twenty, Laguna, five Gs, Olongapo, eleven seventeen, Parañaque, twenty-two, fifteen, Manila, three, ano to, thirty, Pasig, five twenty, San Juan, fourteen twenty-six, Marikina, two twenty, Tabuk, eight fourteen, Romblon, twenty-nine twenty-five, Angono Rizal, twenty-six one, Montalban, five twenty-three, Antipolo, twenty-eight twelve, Taytay, nine fifteen, Cainta, twenty-four twenty, San Mateo, five fifteen, Davao, eight tres, Tarlac, twenty twenty-eight. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers. Nako, na-miss ko po kayo ha. Pero ingat-ingat pa rin po kayo mga kalaki sa mga fake account. Nagkalat po yan mga kalaki ha. Baka po may mga nagme-message sa inyo na picture ko ha. Kinukuha po ang picture namin sa Facebook, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan ha. Baka mali po kayo nang nafa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo po na tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki. Dapat makikita nyo po mismo yung mukha ko pag kinausap nyo yan ha, para maniwala kayong ako yan. Okay? Ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po yung may blue check. Ayan po, Arnold Parunquin po, may blue check na may four hundred ninety-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit natin na account sa Facebook na ginagamit ngayon ha. At meron din po tayo mga kalaki na Red Parunquin po na ang followers naman po seven hundred eighty thousand followers tayo po yun. At syempre po Aris Gatchalian na account. At yung Red Arnold Santos, atin din po yung Facebook na yan. Okay? At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na, pero four hundred forty-nine thousand followers po ang ating mga followers. Okay? Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan nyo sa loob ng three months pag sumali kayo sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki at padadalan kita ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa gusto mo po mga kalaki. Okay? Malay mo naman dito ang swerte mo, malay mo naman dito ka swertehin pag sumali ka sa private consultation. Araw-araw po, marami po kaming napapanalo dyan. Nakapost po yan sa Facebook mga kalaki. Araw-araw yan ang mga winners namin. Baka malay mo, pag na-try mo rito, ikaw ang aming susunod na milyonaryo o kaya may Uh, winners ng five digit lucky numbers. Okay, di ba? Subukan mo na mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Okay? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, two digit po sa bawat bayan. Pag meron po ako nakalimutan, sabihin niyo lang po para po mapag-aralan ko at mabigyan ko po kayo. Okay, eto na po. Umpisahan po natin sa, okay, ituloy natin sa Quirino, twenty-three onse, Bacolod, twenty-eight four, Cavite, thirty twenty-three, Taguig, onse dos, at sa Mindoro, nine twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers ha. Pwede niyo po yan i-rumble para mabaliktad na po ang numero, panalo pa rin po tayo. Pwede nyo rin pong tayaan yan sa two D Lotto, sa National, sa S T L at Weteng. Okay mga kalaki, syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa mga Family San Juan po. Family San Juan po diyan po sa may Marikina City. Shoutout po sa Family San Juan. Hello, hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood kila Ate Joy San Juan. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo para tayaan nyo sa S T L at Weteng. At syempre po, sa mga vendors naman po dyan sa may public market po dyan sa may Taytay Rizal. Shout out po sa inyo dyan sa public market po sa Ramos Family. Shout out po sa inyo dyan sa mga uh, vendors dyan, fish vendor, prutas ng mga vendor, sa meat vendor. Basta po, saludo po ako sa lahat ng mga nagtitinda sa palengke dahil maga-maga palang gising na yung mga yan. Bibigyan ko po yan kila Ate Nori ng two digit lucky numbers din at ng six forty-five. Shout out po sa inyo sa grupo niyo dyan, Ate Nori. Hello po. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code na pinadala nyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin at heart ng heart pag nakita ko yan. Masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. So good luck mga kalaki, gising na po, mananalo tayo, claim it.